Nasa pangangalaga na ng Koronadal PNP ang dalawang umano'y cigarette smuggler na hinarang sa checkpoint ng 1st South Cotabato Provincial Mobile Force Company sa Barangay Saravia, Koronadal nitong weekend. Kinilala ng Koronadal PNP ang mga suspect sa mga alias ni Jofer, driver at assistant nitong si alias Aldrin, 24 anyos, pawang mga taga-Patag, Cagayan de Oro City. Ayon naman kay Koronadal PNP spokesperson Captain Ralph Marvin Francis Rivera, pinara ng mga pulis sa checkpoint ang sinakyang Isuzu light cargo truck ng mga sospek. Agad na pinababa ang mga sospek sa truck matapos mapansin ng mga pulis ang dalawang rims ng Titan cigarettes sa passenger seats. Nang inspeksyonin, nadiskubre pa ng mga pulis sa truck ang 1,950 reams ng Titan Plus cigarettes at 3,200 reams ng Canon Menthol cigarettes. Ayon kay Rivera, ang nasabing mga smuggled na sigarilyo ay nagkakahalaga ng higit 4 million pesos. Ayon kay Rivera, ang mga kontrabando ay na-turn over na ng PNP sa Bureau of Customs sa General Santos City. Sila ay kakasuhan ng PNP ng paglabag sa Customs Modernization Act.
Ginhambalan sila kung diin magkadto nga lugar na una, ginatagaan sila sang area, then pag-abot sa area, tatawagan naman nila to balik to ila contact. Hatagan naman sila sa bag-o nga area kung diin naman sila magadto. So amo na nga nagiging plastada sa ila. So wala, hindi nabal-an kung diin gud i-deliver ang kaning mga karga nila.
Si Koronadal City PNP spokesperson Captain Ralph Marvin Francis Rivera. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.